So, ayan na po yung ating sinigang na bangus sa santol at sampalok. Samahan niyo ako magluto, dinner. Tapos na ngayon ng tanghali ito. Napagod ako. Kasi pinrepara ko po yung may nag-request po ng ano, ipagawa ko doon ng tinapa, i-share ko. Hindi yung picture lang ipinopost ko. So, inilagay ko muna po siya sa ref, inayos ko. Bukas po, uumpisahan ko yung pati kung paano ilalaga. So, ito muna po pala, mamaya na yun. Nag-boil na po ako ng tubig para dito sa ating sinigang na bangus sa sampalok at saka katas na santol. Di po ba gumawa ako ng ginataang santol sa alabang na may tinapa? Ang sarap-sarap. Nanghinayang po ako dito sa buto na may balat pa at saka yung pinagkatasan nung santol. Kasi bago po natin igata yung kakatasin natin kasi sobrang asim. Nanghinayang po ako dyan kasi yan po ang magbibigay ng lasa rito. Magtutwist po tayo dito sa sinigang na sampalok. Wala po kasi masarap po ito kung ano eh, fresh. Eh wala po akong makitang fresh. De, ito na lang muna. Tapos ito, isi-share ko sa inyo. Ayan, kinuha ko yung buto. Pinigil ko nga pong kainin kasi yung buto ang sarap. <laughs> Nilulunong ko ba? So, ayan po. So, nagpapakulo na ako ng tubig. Mainit na siya. Nakatulog ako. Paggising ko, nagugutom ako. Ano, mga 5 o'clock na ay maliwanag pa. So, maaga ko siyang lulutuin ngayon. Ayan, nag-boil na tayo. Si-share ko sa inyo yung maglalagay tayo ng ito. Maglalagay rin ako ng paminta. So, patis. Ito, purong patis po ito. Galing po sa Hagonoy, Bulacan. Tapos, Himalaya salt. Kasi ang dami nagbigay sa akin. Hindi ko nagagamit, naiipon. Eh, sila Lester, yan po ang ginagamit. Nakita ko, natikman ko, masarap pala. Tapos, ito, maglalagay tayo ng kamatis. Hinugasan ko na ito. Nagtipid sa huhugasan, kaya dito ko na siya hihiwain. Tapos, ilalagay, ito pala. Ito pala yung lagayan ko. Mabilisan po kasi gutom na rin ako. Hindi na nga ako nagsaing. Meron po akong leftover na kanin. Ininit ko na nga doon para kakain tayo. Pagkatapos nito. <laughs> Manonood na naman ako ng series mamaya. <laughs> Ayan, hiwa-hiwain ko muna siya ng ganyan. Tinanggalan ko na ng takip kasi kulo ng kulo. Yan, dalawang sibuyas, dalawang kamatis lalagay ko para magkakulay naman. Kasi yung kamatis, wala akong naagad ko yung hinog. Gusto-gusto ko po yung hinog eh. Bumibili ako niyan, mix po, may hilaw at may hinog. Kasi pag hinog, sabay-sabay naman, nahihinog, nasisira. So ilalagay ko na po itong sibuyas at saka kamatis.
Natatakot magkarami. Kasi pawis na pawis po ako. Ayan. Maglalagay din ako ng luya. Ito, luya. Lagyan ko na nga pala ito ng asin. Wala pa pala itong asin. Ayan. Ayan, astan ko na nga siya. Ayan. Isang bangus to pero hindi ko siya ilalagay lahat. Dalawa lang kaming kakain. Yung dalawa ititira ko, ipiprito ko na lang siya. Kasi pagka sinigang, hindi po masarap yung may natitira, ilamig, kinabukasan, iinit mo, hindi masarap pagka isda, ganun. Ngayon, eto, hiwa-hiwain ko na siya para mailagay ko na doon. Yan, kahit pa paano, hiwa na lang. <laughs> Ayan. Kahit pa paano, hiwa na lang. Lagyan ko muna siya uli ng takip. Wala yung pagkulo-kulo niya. Ito pala, ilagay ko na rin po yung santol. Bibiyakin ko na siya ng paganyan para lumasa na siya. Masarap po itong santol na to sa sinigang na, ayan, kangkong po ilalagay natin, kangkong. Ayan. Marami ito, hindi ko ilalagay lahat. Gusto kong bumili ng saluyot. Yung pala, yung dalawang piraso, piprito ko. Sasahog ko sa saluyot. Ganyan po ang mga araw-araw na pangkain ko. Nangangasim na ako sa niluluto ko. Ako mismo nangangasim. Hindi na, tama na po yan. Yan. So, itatabi ko na po ito sa ref. Ayan po, kinuha ko muna yung camera sa tripod ko. So, pakikita ko sa inyo, ayan, nilagay ko na yung mga ingredients. Yung santol, hindi ko na napakita ata sa inyo. At saka yung sampalok, ayan siya. So, ngayon, ito po yung inisne-next natin. Yung kangkong at saka yung sili. Ayan, titikman ko po siya. Babalik ko muna tong camera doon sa tripod. So, ayan po, napakita ko na yung loob niya. So, titikman natin yung alat. Ay, mamaya na pala. Kasi, lalagay ko muna yung isda. Ayan na yung santol at saka yung sampalok. So, di ko po siya ilalagay lahat. May baon na akong alat. Unahin ko yung ulo. Ang laki niya. Oh. Malaki po yung binili ko. Isa lang to. Ay, mahigit 1 kilo. So, ayun. Ako po. Ang yaman. Apat lang siguro ilalagay ko.
Dalawa. Para yung dalawa, titira ko kasi yung sobrang lalaki, ipiprito ko siya, sasahog ko siya sa saluyot. Ayan. Para apat, dalawa. Tama lang na dalawang tali lang ng saluyot ito, tsaka yung santol ko, ayos na. So, i-cover po natin siya para kumulo uli. Pag naglalagay ng panibagong ano, nawawala si kulo. Mamadali ako. Sinilip ko sila Sky sa kabila habang iniintay kong kumulo ito. So, ito na po siya. Mabango, mabango na. Amoy ko sa labas. Ini-invite na ako doon na tumagay. Tikman muna natin. Excited na. Wow! Ang sarap. Hindi mo malaman kung asim ng sampalok o asim ng santol. Ang bango-bango pa. Ngayon, ito po, lalagay ko na po sila kangkong. Malinis na po iyan. At aking bibigyan yung aking mga kaibigan din, eh, nagiinuman. Tamang-tama yung asim niyan. Ayan. So, ito po yung sili. Babaliin ko na. Hinugasan ko na rin yan kasi gusto ko yung may anghang mura yung sili na binigay ng aking suki. Yan. Tatakpan ko po siya ulit. Pero tatabang sa asim ito, gawa ng merong gulay akong nilagay. Lalagyan ko po uli ng santol. Marami akong juice ng santol. Masarap po kasi yung nangingibabaw yung santol. Diyan, hindi mo siya maintindihan kung santol nga yung nangingibabaw o sampalok. Pero nag-blend po, napakasarap po ng pagkakapis natin. Off ko na po siya. So, titikman natin. Ayan. Malabog ata si... Tikman natin. Maandar ba? Ay, sarap. Dinagdag ko po yung asim. Hindi ko na ata napakita sa inyo. Kaya baka malabog, tatanggalin ko din. Kasi ang init niya, matagal matanggal. Ayan. Eating portion na po tayo. Nagmamadali na ako. So, ayan na po yung ating sinigang na bangus sa santol at sampalok. Ayan, inarrange ko muna dito. Ayan yung extra soup. Nalagyan pa ng kanin yung ano. Ayan. So, ibabalik ko na po itong camera do para mag-eating portion na po tayo.
Yun. Pawis na pawis ako iting kotse ng aking kapitbahay, naghihintay na doon. Ini-invite akong tumagay-tagay. Kain na po tayo. Nako, cheating po tayo ngayon. Cheating day, magpapatis at saka sili. Eh, sinigang na bangus sa santol at saka sampalok. Bakit ka hindi mag-cheating?